Today ay share ko sa inyo ang cassava cake recipe na kung saan ito yung aking version at yummy talaga siya at napakadaling gawin. First of all, gusto kong i-share sa inyo ang mga ingredient para sa ating cassava cake. Una ay ang ating 1/2 kilo fresh cassava, yung grated na. Wala kasing fresh dito kaya yung gamit ko frozen cassava. And then ang next naman ay ang ating 1/2 cup coconut milk at ang ating 1 cup condensed milk, 1/2 cup na fresh or evaporated milk, 1/4 naman na cup melted butter or margarine, then 1 large egg, at ang ating 1 cup makapuno. Para naman sa ating toppings na mga ingredient ay una ang ating 1 large na itlog. Pagkatapos niyan ay ang ating 1/4 cup na coconut milk at 1/4 cup condensed milk. Napakadali lang talaga, di ba? So, ready ready na ang lahat ng ating mga ingredient para sa ating cassava cake recipe. Kaya let's start. First, sa ating bowl ay ilalagay na natin yung grated cassava. Pagkatapos niyan, ilagay natin yung 1 egg. Tapos, scramble na natin dyan siya gamit ang ating tinidor. Sunod naman nating ihalo at ilagay yung ating coconut milk. Isunod naman natin ang ating fresh milk or evaporated milk. Pagkatapos niyan, ang ating condensed milk. Diba? Sunod-sunod lang talaga yan. Tapos ang ating butter na melted na siya or margarine kung wala kayong butter. Pag nalagay na yung ating butter ay huwag natin kalimutan ilagay ang ating makapuno, 1 cup. Kung gusto nyo marami, okay na okay. Wala kasing makapuno na meron fresh dito sa France. Kaya yung nasa jar na mahal na mahal talaga siya. Ayan. Pag andyan na yun lahat-lahat yung sa ating cassava cake na mga ingredient ay i-mix lang natin gamit ang tinidor, kutsara, o sandok. Kahit ano dyan, okay na okay. I-combine lang talaga yan siya. Mix hanggang makombine na lahat-lahat yung ating cassava, yung ating coconut milk, butter, itlog, condensed milk, yung ating fresh milk. Yan lang. Pagkatapos niyan, kukuha naman tayo ulit ng butter or margarine, ilagay natin sa ating form. Mapa-rectangle, oblong, circle, square. Yan siya. At pagkatapos niyan ay i-ready na natin yung na-mix natin kanina na cassava cake at ilagay na natin sa ating form. Diba? Napakadali lang talaga gawin. <clears throat> Optional lang siya na lagyan ng makapuno kung meron. Kung wala naman, okay din na wala siya.
Pagkatapos niya yung ating form, wag naman siya i-over. Tamang-tama ito na size para sa 1/2 kilo natin na grated cassava. Tapos ilagay na natin siya sa ating oven or sa lutuan. Ang style ko dito is 180 degrees Celsius for 1 hour. But before that, ay gagawa muna tayo ng toppings para sa ating cassava cake. First, yung ating egg na one large egg siya. Tapos, lagyan natin ng coconut milk na 1/4 cup lang. Tapos, isunod natin ang ating 1/4 na condensed milk. Tapos, i-mix, mix, mix lang natin. Bago natin ilagay itong toppings, antayin muna natin ng around 40 to 50 minutes. Makita na talaga natin na parang 3/4 na, na lutong-luto na talaga ang ating cassava cake, kagaya nito. Tapos, pag ganito na siya, kukunin natin sa oven, tapos ilalagay na natin yung toppings. Hindi pwede na after 15 to 20 minutes ay ilalagay natin, hindi. Yung makita talaga natin na palutong-paluto na ang ating cassava cake. Pagkatapos na ilagay yung ating toppings, ay ibalik na naman natin siya sa oven for around 25 minutes or more. At ito na, after 25 minutes ay lutong-luto na ang ating cassava cake na may toppings. Napakasarap talaga at tamang-tama lang yung tamis ng ating cassava cake. At kahit mahirap humanap dito ng cassava cake, ay may paraan talaga pag makapunta sa mga Asian store na nagtitinda ng mga frozen cassava. Sana ay nagustuhan ninyo itong simpleng-simple na pagluluto ng cassava cake. Hope you like this!